Yo, what's up sa lahat ng aking mga kababayan sa buong mundo at saka sa lahat po ng mga nasa Pilipinas. Ako po si Mister Riyoh. Sa darating po na February twenty-five and twenty-six, suportahan po natin ang massive rally to protect President Rodrigo Duterte sa Quirino Grandstand at sa iba't ibang dako ng Pilipinas at ng buong mundo. Makipag-ugnayan lamang po sa mga Duterte supporters organizers na malapit sa lugar nyo. At ipakita po natin sa buong mundo ang totoong people power. Pagkalahat ng mga ka-D D S natin nagrally sa buong mundo, napakaganda, di ba? Kaso, may problema. Kunwari okay, nagrally lahat ng mga ka-D D S natin sa buong mundo. Ang problema, ito ang posibleng ibabalita ng mga paid and biased media.
Kitang-kita nyo naman mga kababayan na nakikiisa ang iba't ibang grupo sa buong mundo sa paggunita ng anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. At nangyayari po ang mga selebrasyon na to sa iba't ibang dako ng Pilipinas at ng buong mundo. Meron po tayo sa EDSA, sa Quirino Grandstand, Davao City, Cebu, at sa iba't ibang dako ng mundo mga kababayan. Patunay lamang po yan na marami ang mga kababayan natin na gustong patalsikin ang pangkasalukuyang presidente ngayon ng Pilipinas. Isa pong katibayan ay ang napakahabang listahan na to. Petition po ito na hindi na masaya ang mga tao sa pamamalakad ng pangkasalukuyang Administrasyon Duterte.
So ganito rin ang ibabalita sa buong mundo ng mga international media dahil ang source of information nila ay yung mga biased mainstream media sa Pinas. Para paniwalain ng mga tao sa buong mundo na lahat ng mga sumama sa rally ay ang mga taong gustong pabagsakin ang mahal nating Pangulo. Di ko po sinasabing ito ang mangyayari pero may posibilidad dahil sa napakasimpleng rason. Sumabay tayo sa rally na kung saan ginugunita ang anibersaryo ng EDSA People Power. So para po sa akin, sariling opinion ko lang po ito. May punto po si Madam Maharlika sa sinabi niya. So kung ako po ang personal na tatanungin, para sa akin po ah, para sa akin lang naman, February twenty-six na lang po sana tayo mag-rally. But still, it's up to you guys kung gusto niyo mag-rally ng February twenty-five. Hindi ko po sinasabing sundin niyo ang sinabi ko, sariling opinion ko lang po ito. Pinakita ko lang po sa inyo ang posibleng mangyari pag February twenty-five po tayo nag-rally. Suggestion ko na lang po, lakihan nyo na lang po yung pangalan ni President Duterte sa mga banners nyo. At nang makita po ng lahat na hindi lahat ng mga nagrarally ay nakikiisa sa anibersaryo ng EDSA People Power na to. At maraming maraming salamat nga po pala sa lahat ng mga ka-D D S natin na nag-offer ng tulong, pangbayad sa abogado para sa pagsampa ng kaso sa mga nagbanta sa amin ng mag-ina ko. Pero po ayoko po ng dahilan dito, igagawa po ako ng bagong account para lang tumanggap ng mga pera nyo. Ayoko pong isipin ng mga ka-D D S natin na namimera na ako. Panalangin nyo na lamang po ang hihilingin ko sa inyo para po sa safety namin ng mag-ina ko. Pero ganun pa man, kailangan ko pa rin pong i-push ang pagsampa ng kaso sa mga tao na nagbanta sa amin ng mag-ina ko. Dahil ito ang pwede maging susi para mapigilan ng mga bayarang trolls sa social media sa pagpapakalat ng mga fake news. At para matigil na rin ang pagpapabagsak nila ng mga Duterte supporter pages and Facebook accounts. At may sagot nga po pala ako sa mga bugok na nagsasabi na nagpapakalat ako ng fake news. I am Mister Riyoh. I'm nobody. I'm not a journalist, newscaster, and I don't even wanna call myself a blogger. I just simply wanna be recognized as one of the supporter of the best president in the world in this era, which is President Duterte. So kung hindi ako journalist, newscaster, or even a blogger, paano po ako magpapakalat ng fake news? My videos are based upon my analysis, logic, fact, observation, common sense, critical thinking, and theory from God. Bagay na wala ang mga bayaran ng mga trolls sa mga kultong dilaw. So wala po akong pinipilit na maniwala sa mga sinasabi ko. Suggest ko po sa lahat ng mga nakakapanood ng mga video ko, mag-research din po kayo. At i-consider nyo na lang din na sinasabi ko lang din ang sarili kong opinyon sa mga pangyayari sa ating bansa at sa mga paninira ng oposisyon sa mahal nating presidente. Alam kong maraming issue na dapat pag-usapan, gaya kay Delimao, Lascañas, Trillanes, at marami pang ibang mga basurang issue. Pero gaya po ng sabi ko, basura nga lang yan. Kaya waste of time lang kung pag-uusapan pa natin yung mga yan. Ba't hindi na lang natin pag-usapan ng mga positibong nagagawa ni President Duterte at kung paano tayo makakatulong sa gobyerno? So panawagan kina Madam Mocha Uson, Madam Maharlika, Thinking Pinoy, Sas, Sir Flip and Flips, Sir Orion, Madam M J Quiambao, at sa lahat ng mga ka-team pagbabago. Buksan po natin ang topic na to. Anong magagawa natin para makatulong sa gobyerno para makamit ng Pilipinas ang tunay na pagbabago? So ikaw, opo ikaw, bilang simpleng mamamayan ng Pilipinas, anong naiisip mong gawin para makatulong sa gobyerno para makamit natin ang tunay na pagbabago? So comment below sa lahat ng mga kababayan natin at pag-usapan po natin ang topic na to. So sa lahat po ng mga pupunta sa rally, ingat po kayo. Gabayan po nawa kayo ng ating Panginoon. So, ako po si Mister Riyoh. Peace.